Ang galing. Ito po mga katropa, yung paraan ng pagtatanim ng palay dito sa bundok ng mga katutubong Aeta dito sa Sitio Puti. Tingnan nyo, meron silang hawak na kahoy. Tag-iisa sila. Sila mga lalaki. Ang galing oh. Ayan, ayan. Gagawa lang sila ng mga butas na paglalagyan ng palay, no tol? Ayun oh. Ayan, ganyan lang. Kaya mapapansin nyo, may mga butas na siya. Ngayon, pagkatapos naman butasan, yung mga kababaihan naman po sa sityo, sila naman po yung naglalagay ng palay. Pakita ko naman po sa inyo yung paglalagay nila ng palay. Ito si Lola, ang elder dito. Ayun. Ayan. Ganyan lang siya oh. Ganyan sila magtanim ng palay. Oh. Oy, ba't di ka maligo?
Ah, hindi pa maliligo kapag oo, naglampag lang.
Pag natapos na, Lola. Ayun, nandun din sila lahat. Ang galing oh. Kahit ilan la, kahit ilan ang ilagay. Oh, walang bilang. Basta yung butas, lalagyan lang ng palay. Eh, yung mga manok, hindi ba tutukain ng manok?
Walang manok.
Mm. Nga pala, yung bahay ng mga kambing, eh, gawa na. Ayun, ganun lang. Tapos may hawak silang palay. Buntis pa yata siya, oh. Oh. Oh, tao, ayun, oh. Ito naman sa kaldero nakalagay yung palay, ah, oh. Sosyal na, no? Dati buho lang, ah. Oh, di ba? Ang galing. Ang galing ng pamamaraan nila ng pagtatanim ng palay. Anong klaseng ano yan? Binhi, itim? Ah, puti. Oh. Sama ni Utol Pakdo, oh. Ayan. Pero nung araw, ganyan talaga. Ganyan. Tapos sa kabuho, no? Di ba ang galing? Oh. Tapos tatabunan yan? Hindi na. Ay, hindi na. Ay, hindi na po tatabunan. Ganun lang pala. Ayun. Tapos ito si nanay. Andito, tingnan natin. Sawa ni tatay. Saka si Jilly, no? Ito yung mga veterano eh. Oh, si Jilin talaga tumutulong pa rin, oh. Kahit buntis na yan, oh. Ganyan lang. Ang galing. Tingnan niyo si nanay. Tapos hindi na pala tatabunan. Buti hindi pumupunta yung manok dito, Nay. Yung mga manok.
Manok?
Hindi pumupunta.
Hindi. Hindi sila, malayo na dito eh.
Ah, hindi kakainin.
Hindi na kakainin.
Ah, pag ulan, tutubo na.
3 araw, wala na. Tubo na.
3 araw lang, Nay. Ayan yung ating ano, team dito sa sitio. Wala silang sinasayang na panahon. Ang ganda ng kulungan ng kambing ah. Sino ba yung mga gumawa ron?
Ah, ginawa nyo kahapon. Ang ganda ng bundok, oh. Taas. <laughs> Kasama namin si Miko, yun. Oh, di ba? Ang galing ng pagtatanim ng palay. Ilang araw na kayo nagtatanim? Napakaluwang.
Dalawang araw na. Tanim kami doon.
Ah. Yung mais tapos na ba?
Tapos na ata.
Tapos sunod sili naman. O, di ba? Yung pagtatanim nila ng palay dito sa bundok, ganyan ang style. Malayong malayo sa pagtatanim ng palay sa syudad. Sa syudad kasi, pinupunla muna ang pagtatanim.
Muna ng tubig to.
Tutubigan, yung pitak, gano'n. Tapos punla. Tapos saka, iba yung pagtatanim. Sa kanila, diretso na kagad yung ano, yung punla, yung pinakapalay. Galing, di ba?